Ayan. Ah, mapagpalang ah, hapon po sa ating lahat, ah, mga kabisig. Ayan. Dito po tayo sa Barangay Nasuhi na naman. Ah, ngayon pong hapon na ito ay ah, binalikan po namin si ah, Nanay Linda. Ayan. Kasi po nung ah, unang ah, pagpunta namin dito mga kabisig ay ah, hindi namin siya naabutan. Kaya yung ah, si Chris na lang yung kanyang anak ang aming ah, naabutan at ah, nakausap. Ah, kaya sabi namin sa anak, kaya Chris, na babalikan namin si Ate Linda. Ayan. Kaya ngayong hapon na ito ay ah, binalikan po namin ng ah, aming team Kabisig. Ayan. At ah, kasama namin dito mga kabisig si Kuya Regan Vlog. Ayan, isang ah, Kalinga Partners. Ah, sumama siya sa amin ngayong hapon na ito. Ayan. Ayan po oh. Ayan. Ayan po yung mga kasama natin. Tsaka si Shoknoy Lopez <laughs> sa uli. Ayan. Ayan oh, si Aling Maria, mga kabisig, si Piki Mix Vlog. At saka si Kuya Regan yung ah, naka-orange na yun yung nasa unahan. Yan po yung si ano po yun, ah, si Kuya Regan Vlog. Ayan. Kalinga Partners po. Team Kalingap. Ayan. <clears throat> Ah, mega mega live shoutout po nga pala sa lahat ng ah, Team Kabisig. Ayan. At saka sa aming ah, sponsor kaya Miss Elma Valderrama, Manay Intay Puryo. Ayan. Ah, shoutout po. Ayan. Ito po yung uh, dinaanan namin ha, papunta sa bahay po ni Ate Linda. Palayan. Ayan oh. Pakita ko po sa inyo kasi nung una kaming ah, pumunta dito gabi, kaya hindi natin na medyo nakita yung ah, lugar. Ayan oh. Ayan po mga kabisig. Yung ah, lugar ni na Ate Linda. Ayan. <clears throat> Medyo malayo mga kabisig yung ah, bahay ni Ate Linda. Ayan oh. Yung nasa una niya, si Ate Linda may kasamang bata. Ay!
Sa ngayon, ah, tayo. Kasama pa ba yun sa sa bisig?
Sino?
No.
Bagong membro, bagong member.
Ah, bago member.
Eh, si Kuya Regan sa unan. Dito na tayo sa ano, sa bahay ni Ate Linda.
Ayun, no?
Ayan.
Diretso ka.
Hmm, Palayan po ito, mga kabisig oh. Sa gitna ng palayan <laughs> yung uh, bahay ni na Ate Linda.
Mabadla na lugar.
Ayan, tuloy po tayo sa bahay ni Nanay Linda.
Ayan.
Ubugtaw mo pala.
Para din, gusto mo bang tingnan kaya
Pasensya na kayo, wala yung mabaho yung
Ay, okay lang po.
doon?
Ayan oh, meron dito ukay-ukay po mga kalingap. Libre pili. Ayan oh, meron pang ano.
Ayan mga kabisig oh.
Balat ng ano to, nanay.
Si
Nay, anong balat to? Kalabaw.
kalabaw.
Balat ng kalabaw.
Ate Linda. Ikaw po si Ate Linda?
Swag.
Ako.
Oo, siya si Nanay Linda.
Ayan.
Pangontra.
Ate Linda pala. Ate Linda kung tawagin.
Ate lang para hindi tumanda. Si pagnanay. Ayan oh, ang bahay ni Ate Linda. Mga kabisig. Kasi nung una nating ah, pagpunta dito, hindi natin masyado nakunan kasi ah, madilim.
Buti. Okay lang.
Oo.
Madilim yung una nating ah, pagpunta.
Oo, nagpunta kami dito nung ano, nung
Bahay ni nanay oh.
Kaya hindi mas hindi masyado nakita yung bahay kasi madilim nung una naming pagpunta dito.
linggo, ay nung araw.
Ano kasi ako sa puno, pinuntahan ko
Ay gabi pala.
Ayun.
yung pamangkin ko kasi Nag, ki- kinamusta ko.
Bakit ano nangyari? Bakit?
May lagnat.
Wala pala kayong kuryente dito nanay ano.
Ah, Wala ho.
Ano, gasira lang oh.
Gasira talaga.
Nasira.
Ito po yung sinauna.
Mm.
Mga kalingap. Hindi po mga nakakarinig sa
So nice, saan ka galing doon?
Bumili, bibili sana ako ng uga.
Ayan po mga kabisig oh, yung ah, bahay ni Ate Linda.
Nang tuyo.
Tuyo.
O, tapos,
Mm.
Wala naman tuyo. Kaya walang
Ah, wala.
anong gagawin mo sa tuyo?
pera si Bagyo.
Kasi yung una naming pagpunta dito, hindi namin kayo naabutan eh.
Oo, oh, kasi pumunta ako doon sa pamangkin.
Oo, si Chris lang yung naabutan namin.
Ah, pumunta kasi kami doon sa
Oo.
Sinabi ba
Punod daw.
Punood.
sa'yo ni Chris na babalik kami?
Mm.
Sabi sa akin, ganito arang niya. Mama, mas ko nito makada.
Oo.
Ah, ah, buti nasabihan ka na, ate.
Sabi, namin, sabi namin Sabado.
Ba't pinaano ka niya?
Sabi niya, Sabado daw mama.
Mm.
Sabi ko, tapo-tapo ako doon sa, doon sa pasakay. Sabi niya, mama, nagkada di sikuan.
Mm.
Nagkada di sa ato. Para picturean niya ito na.
Ah.
Mm. Ito po yung bahay ni Ate Linda, mga kabisig ah.
So yun,
Yung una nating pagpunta dito, hindi natin
O, kamusta ka namatay?
Okay lang, kahit ganito yung panahon.
masyado nakunan kasi ano,
ito yung lagay niya.
Oo, yung asawa mo po Nasaan na?
Wala doon, nandun sa
Ah, madilim.
Alam mo na yan.
Ayan oh.
baryo. May, may pinuntahan.
Yan, yan lang yung ah, nagsisilbi nilang liwanag dito mga kabisig ah, kapag gabi. Yung gasirang yan.
Ayan o.
Ay, wala ko nakatauwi.
Isang gasera.
Plato.
Hmm.
Ano, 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 ano yung bit-bit mo?
Ayan oh.
Tinapay.
Oh, lubi-lubi.
Tinapay, ito yung magiging ano niyo, hapunan.
Gulay.
Ayan.
May ano kami ah, may dinala kami ng isang araw. Bahay na
Ayan oh.
Wala tayo sa labas ha.
Papakita ulit natin mga kabisig yung ano nila, yung ah, loob ng bahay nila oh.
Sa bahay namin, iyo, iyo, iyo po talaga.
Ilang yan, nanay.
At saka ito yung lutuan nila.
Kasi kung yung pinupuntahan talaga namin ng mga tulad nila mga charity vlogger, yung talagang karapat dapat at yung bahay talaga na naman kayo pwede pumunta sa mga second floor.
Ayan. Ayan oh, mga kabisig. Ito yung lutuan ni na Ate Linda oh. Mm.
Yung mga building yung bahay. Baka mamaya kami pa yung bigyan.
Ayan. Tsaka ito yung ah, platuhan nila.
Yan. Ito pala si Aling Maria Vlogs.
Lalagyan ng ah, mga plato mga kabisig. Mm.
Shout out po.
Vlog niya, ikaw mag-interview.
Sa Aling Maria yung Kaya nga ini-interview ko, ini-interview mo ko.
Ayan. <clears throat> Labas tayo mga kabisig kasi madilim.
Ano ba? So, yun nga po, Nay. Asan po yung asawa mo ngayon, Nay?
Ando sa kabila, ano sa baryo? May tama ang panahon.
Ano?
Mm-hmm.
Paano nga, after nung nagpunta kami dito, kamusta yung ano, yung pang-araw-araw Ah, ng gabi?
Gabi na kami nakarating noon, mga alas 9.
Ah. Si ano, yung ano, yung mga anak mo na ano, na maliliit pa, nasaan pa?
Nandun yata sa bukid.
Bukod sa ano, sa, sa, um, pagla, sa pagtrabaho sa laot ng asawa niyo po, ano po yung ibang pinagkaka abalahan niyo po sa araw-araw?
Abalahan. Yung yun ang kuko, yung nag naghihilamon, nagbubunot ng pala,
Ano ba yung halaman?
Ah, sa palayan.
yung damo, yung sa
Oo.
Ano sa palayan?
palayan.
Oo.
Nagpa, nag, naglilibot siya.
Naglilibor siya dyan.
Nagli-labor. Tapos napag-alaman namin doon ay doon sa may tindahan, si ano pala, si Kuya Chris, nagpapa, ano, ano yun, nagpapasuhol ba? Ano ba yun, nagpapa,
Ah, nag, yung nag, bukan siya yung sa kanila.
ah, sa kanila, oo, para may ano siya, no?
Kinukuha nila.
May income.
Para meron siyang income, no?
Naglilibor siya dyan.
Naglilibot siya doon sa may tindahan.
Oo, nag, nagpapa, oo.
Kinukuha si, kinukuha si Chris.
Papaupa siya. Magkano naman araw nun?
Ayun kasi siya ang binibigay sa akin. Minsan, 150.
150 isang araw.
Isang araw. Kasi libreng kain.
Mm, Pero kahit pa paano, na, nakakaano siya, no?
Na, nakakatulong sa
Nakakatulong. Mm.
Ikaw po, ano yung, ano, dito ka lang sa bahay?
dito lang sa bahay.
Tanim-tanim.
Nagtatanim-tanim ng tingnan mo nga muting kahoy.
Eh, no, mga kamuting kahoy, ang dami, oh. Kaso nga lang, parang maliliit.
Tuyo na.
Ano mo pangalan ni nanay?
Hindi maganda ng luan lupa ano.
Oo. Linda po.
Ha?
Linda.
Linda.
Breswela.
Ah.
Mm, si nanay, yung, yung asawa niya, ano, yung kinakasama niya ngayon, pangalawang ano niya.
Mga Breswela.
Ito kami, yan, mga kasamahan ko yan sa Team Kabisig, mga charity vlogger.
Oo. So ngayon, ah, yan talaga yung hinahanap nila, yung kailangan matulungan. Ayan. Maliliit pa yung mga channel nila, pero talagang tumutulong na sila. Ayan. So, mapalad no na kayo yung isa sa napili yan ni Aling Maria. Patingin mo ano na yung ano yung ah kahilingan mo po. Malay mo may makakita sa mga viewers namin. Ay.
Gusto ko ba, ma- ang hinihiling ko po yung sana yung hinihiling ko, sana ma maibigay nila.
Na ano po, ano po yung kahilingan?
Yung
Malay mo may manunood na sponsor na gusto tumulong sa inyo, maliit man na bagay o malaking bagay man. Lalo na sa akin, pag mayroong tumulong, paabot ko kay Aling Maria, o di pwedeng balikan kanya sa pamamagitan ng ano mo, panawagan dito sa aming mga vlog. Ito, oh, naka-video ka. Ano po, ano po yung kahilingan, ano may tutulong namin?
yung hinihingi ko sa kaili- kahilingan ko yung kung maka tulong man sa akin maka pakuryente, ganun. Kasi madilim kasi ho
Kuryente o nga, no? Wala kayong kuryente.
Mm.
namin. Kasi maski
Nasira, oh.
Mm. Yun yung number one talaga na kahilingan ni nanay.
madilim, yung mga apo ko, magdamag ako ng paypay ng paypay.
Mm.
Pag tinitigilan ko,
Mm.
Mm.
iiyak. Ako na ko, sabi ko, pasensya na kayo kay wala, wala kasi yung lola mong hanap buhay.
Kawawa naman. Mm.
Oo.
Pang, kaya ka- sa, sa araw-araw lang.
Kasi bihira na ngayon yung bahay na walang ilaw, no?
Oo nga ho.
Parang iilan na lang kayong natitira na hindi abot yung ng kuryente.
Ng kuryente.
Kasi ang alam ko mahal-mahal magpakuryente dito. Kasi malayo yung
Oo, kasi mahal.
Malayo, oo.
poste, oo.
Opo.
Yung kable. Tapos ano po, kasi ah, ito po mga kalinga, mga viewers natin na, na manunood. Kailangan po ni nanay magkakuryente daw kasi nga ito gasera pa rin, pa rin sila oh. Ang alam ko sa mga ganyan, mga 80s pa yan eh.
Yung bahay namin, hindi pa namin na, hindi pa namin napapayos kasi yung pe, pera namin, ka-
Oo. Yung bahay nila hindi pa napapaayos. Ayan oh. Tagilid na rin.
Sakto lang, sakto lang lagi sa ano,
kung hindi hindi kami nakapayos kasi kung papaayos namin, wala man kami, wala kami pangkain.
Hmm.
Tama-tama yung
pang
Anak
hanap buhay ng
araw-araw.
mo to?
opo.
Ayan, maliit pa pala anak niya. Ilang ganon yung anak mo na maliliit pa po?
Y- yun lang.
Yan lang.
Tapos yung isa, yung twe, yung panganay ko, 20 pa.
Tapos yung panganay mo, ano ba yun? Ano? Ano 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 ba siya? Ah, wala naman siyang ano sa pag-iisip, wala naman.
Mayroon kasi nahulog yung, nalaglag yun sa, sa yung ka- kanal, yung sa kalikali ng, yung sa sila, yung kabayan.
Oo, tapos nabagok ang ulo niya.
Yung maliit pa siya, dalawang taon pa lang siya dahil dati namamasukan din ako kasi wala na nga ako asawa, namasukan ako.
Mm, sa patubig.
Di, tumawag sa yung mama ko na, Linda, yung ba, anak mo nahulog sa sa tubigan.
Oo, sa, sa patubig yun.
Uh, sa pa, napainom daw yung tubig. O, nagkaganyan yung si Chris. Parang nagkakuan sa yung kanyang isip.
Mm. Tumama siguro yung ulo. Mag- naapektuhan yung utak niya.
Parang naapektuhan yung utak niya.
Ayan, so ngayon, ah, pagka yung kaya niya lang trabahuin, yun lang may tutulong sa inyo.
Oh, yun lang naman itutulong sa amin. Hindi, hindi min makasama sa laot dahil parang takot na takot siya sa laot.
Mm. O baka may phobia, no?
Nagka-phobia sa tubig.
May phobia na siya.
Mm.
So ayan ang kahilingan po ni nanay. Kuryente o kung ano man. Pero hindi po natin uh, pinoforce no, yung mga viewers natin. Kundi ito po'y malay natin may makarelate sa sitwasyon nila nanay o gusto makatulong kay nanay. Yan po yung talagang major problem niya, kuryente. Ayan. Pero sino man po ang mayroon o maka, na kaya nilang maitulong, abot kaya nilang maitulong o maliit man o malaking bagay, ay tatanggapin natin yan. Ano ulam nyo ngayon, nanay?
Ay, wala pa nga eh.
Wala pang ulam. Yun lang.
Maghanap pa kami ng ulam.
Walang ulam. Pero may, pag, may bigas na.
May bigas doon.
Ulam lang yung wala.
Wala.
Yun nga yun, kaya nga na siya, naghahanap siya ng
Ayun lang.
Naghahanap ng tuyo.
tuyo.
Ang tuyo.
Ah, tuyo. Wala kang nakitang tuyo.
Mm, naghanap.
Wala akong nakita tuyo kasi walang magtutuyo dahil yung yung
Naghahanap ng pangulam si na- ate.
Ano ba yung ulam na mabibili dyan? Wala.
wala, yung isda nila Lalo Sara, yung pinuntahan niya.
Da.
Hmm, yung bangus.
Ah, doon sa may
Oh, magkano naman yun?
Minsan nangungutang ako doon sa kanila pag
gasolinahan.
Magkano naman yun, ay?
wala ako wala akong pera. Sabi ko na, Sara, pwede ako mautang. Pwede, basta ikaw.
Magkano naman yun?
120, 240, ang kan, yung maliliit, 120.
Pag 120 yung isang ano.
Yung, yung, yung niya yung tinda niya, 240.
Mga bangus yun.
Sabi niya, bili na, sabi ko, wala akong ganito. Walang, walang kan.
O sigat, sagutin ko na yung ulam mo ngayon. Oo, bili ka doon.
Salamat po sa mga pagtulong niyo sa akin na
May dala pa yata si Aling Maria, oh.
Ayan po, ay, sakay, ano yun?
Ayan. May dala kami sa iyo, ah, ano, ah, Nanay Linda.
salamat naman po kay na, hindi ko ma parang
Oh, ito, 250 yan, oh. Pambili mo ng ulam mo.
salamat po.
Yan, bigay ni Kuya Regan.
Mm. Salamat po nito sa
Ito po, Nay.
Ayan.
nagpa, pangbili namin ng ulam.
Galing kay Aling Maria Video.
Ano po yan?
Yan ay galing kay Aling Maria, oh.
Salamat po ah sa pagtulong niyo sa akin. Kahit pa,
Welcome.
Ayan.
ganyan ta- nagpasalamat ako sa mahal na sa taas eh nakarating kayo po sa akin. Ah, kasi yung pumunta siya sa akin, takot na takot ako. Akala ko kung ano na.
Oo.
Kasi ginaganyan ko yung ilaw sa sa kanya cellphone.
Ah.
Sabi, sino, sino? Di takot na takot ako noon. Sabi ng anak ko, huwag ka matakot mama.
Nasisilaw ka.
Kasi kung, kung ano man yun. Sabi, salamat sabi ko si San God kay may nakapunta sa akin dito kahit malayo.
Oo.
Eh, sabi ko, sabi ni, napapayag ako noon kasi sabi ko, salamat sa ko God. Kay binigyan mo ako ng kuwan, grasya na may tumutulong sa akin.
Ano yun? Grasya.
May kapatid man ako dyan, dalawa. Wala rin sila. Hindi ako lumalapit sa kanila.
Mm.
Sariling buhay talaga. Kahit tutulong kami.
O, ayan. Pangalawang balik niya ni Aling Maria sa inyo.
Ah,
Mm, ayan. O, at least pa, kahit pa paano yung ulam mo ngayong araw na to ay na ano na, na, na resolbahan na yung problema.
Pangatlo na to. opo. Salamat naman po sa sa pagbigay mo sa akin pang bili ng ulam.
Yan, plus may, ano, may grocery ka pa yata.
Hindi ko, hindi
Oh, ano yan, Nay?
Grocery yan,
ko
Ah, may
grocery.
akalain na talagang
ano yan, may sardinas, may noodles, tsaka
May dilata daw, oh,
nagpapasalamat pa ako,
ano, may mga
dilata.
nagpapasalamat pa ako sa
may
Oh, may noodles.
inyo sa pagdating po.
mga biscuit din po dyan, Nay, para sa ano, bata. Para sa mga bata.
Biscuit.
Salamat po sa inyo. <laughs> Hindi ko talaga akalain na may, may nagpunta sa akin, na may naawa sa akin na ganitong talaga. Awang, iyak nang iyak talaga ako kasi hindi ko akalain na talaga may, may tumutulong sa akin. Yung mga kapatid ko wala rin. Kaya tama lang talaga siguro ang buhay kong ganito. <laughs> Ganito.
Unexpected, no?
Umpo.
Mm.
Kasi ang hirap talaga ng buhay ngayon, mahal yung bigas.
Ang hirap talaga ng buhay talaga.
Yung mga bilihin, mahal.
O
Pero yung labor, yung mga binabayad sahod ba,
Wala.
yung ma-
napakababa.
Ganun pa rin.
nagpasalamat nga ako sa kay Chris kahit pa paano may may nagkakasa kanya, may kumukuha sa pang-araw-araw namin.
Oh. Kahit may diferensya yung pag-iisip niya, no?
Kahit may diferensya, marunong din siya ma maawa sa akin na ganito.
Nagpapabayad daw yun magkuan, igib.
Oo, nag-iigib po.
Nagpapabayad siya mag-igib. Ay, grabe sipag din, ano?
Mm, sa,
Tapos magbungkal ng lupa.
Kahit may problema siya sa isip.
oh, tapos sabi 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 sa akin, Ma, sabi ko, nako, sabi ko, Noy, ikaw lang talaga sabi ko ang kumu- kinukuha nila kasi sabi ko, siguro, sabi ko, kahit ganyan ka, yes, sabi ko, hayaan mo na yung kung yung bigay sa'yo na kaunti, basta maito, makakatulong ka naman
Masipag na.
Parang ang nangyayari, kinukuha siya kasi may diferensya sa pag-iisip, tapos yung binabayad sa kanya kung magkano lang.
sa kanila. Uh, may diferensya pa. Kung magkano lang talaga
Mm.
Oo, tatanggapin niya
Oo.
kasi di, di rin masyado siya marunong sa
yun lagi.
Hindi hindi
Hindi siya
pera.
marunong sa pera.
magrereklamo.
Kung ano-ano an, kung
Kaya kawawa naman ano.
Mm.
ano-ano ibigay, yun lang sa kanya, okay lang.
Mm.
Pero yung mahalaga dyan, natulungan ka.
Yun po.
Mm, kahit pa paano kumikita siya kaysa magtambay siya dyan.
Sa, sabi ko sa, ka, sa akin, sa kanya, sa kunoy, may pera ka dyan. Ano mama, sabi ko, bibili tayo ka mamaya ka, kasi ko ba, bibili tayo ng bigas, sabi ko may pera. O ngayon mama, may pera ako dito, bumili ka ng bigas. Bigyan ako ng dalaw, sa isang daan.
Mm.
Di binili ko ng dalaw, dalawang kilo. Ay, 48 ang kilo, di.
Dalawang kilo. Sobrang taas na ngayon ng bigas ano.
Oh.
Babalikan kanto ng mga grupong ito. Babalikan ka niyan kasi may bigas pa na ibibigay sa'yo na iwan doon.
Mm.
Ayan, si Shokloy po.
Sa motor ni ka.
Naiwan. Baka bumalik pa kami dito sa iyo, ano, ah, Nanay Linda.
Babalik pa yan, kaya madadagdagan pa yung grasya.
So, sa, marami talaga salamat sa inyo.
Mm.
Kasi hindi ko akalain na mayroon sa akin pumunta.
Tutulong, ano.
Akala ko kung ganitong buhay talaga namin, wala akong mga magagawa.
Mm.
Sabi ko nga sa mga anak ko, mag-aral kayo mabuti para maka ah, mag sa hirap.
Mm.
Dalawa na lang yung nag-aaral sa akin. Yung, tapos yung, yung grade 6 na grade 3.
Mm.
Maliliit pa yung iba, no? Nag-aaral pa. Di paano yung pang pag-aaral niyan? Pag college na, wala na.
Sabi ko nga, sabi ko nga sa kanila yung yung mga notebook niyan, hindi, hindi ko naman mabilihan dahil yung mabuti nga yung notebook nila na, na nag-grade 3, nag-grade 2 siya, mabuti mayroon pa.
Hindi na makapag-college. Oh. Malay mo, may pahabol natin school supply niyan.
Sabi ko, sabi ko anak, pasensya na kayo kay ganyan talaga wala tayong pera. Kaya sabi ko, sana nga sabi ko maka kuha- makakuha si papa mo sa laot, bibig pag maka ba, makabahinsin malaki, bi- bibilhan ko kayo ng maraming notebook.
Hmm. Hmm.
Sabi ko sa kanila, kaya pagpasensya mo na yon para makaba, makapag-aral kayo.
Hmm. Tama yan, sikapin mo at balang araw sila yung tutulong sa inyo.
Ngayon, na, nandyan na yon. Nandyan.
Anong grades nila, te?
Pinaglumaan nga nila.
Yung pinipilas daw nila yung
Ah, pinaglumaan.
Pinag, inaalis ko yung mga
ano, pinilas daw nila yung mga
Mga may sulat na.
sulat, may mga sulat.
pinagsulatan.
Pinipitas na yung mga may sulat.
Pinipitas ko na lang dahil sabi ko no, eh, pasi, pagpasensya niyo yung mga magulang niyo dahil wala si papa mong pa, hindi nakapaglaot dahil malaking alon.
Grabe. Hmm.
Ay, grabe.
Naku, sabi ko, anong, sabi ko, kay- kailan daw tayo mag, mag, maghahain sa hirap, makaahon sa,
Makaahon.
Wow.
Makaahon sa hirap, makaginawa, oo.
makaginhawa. Oo.
Eh, sikap lang po. May mga anak ka, pag-asa mo yan. Pag nakapagtapos ng pag-aaral yan, malaking bagay yan sa inyo.
Sabi ko nga sa kanila, mag, mag-ayos, mag, kung kayo mag-aral ng mabuti para tingnan yung bahay natin, no? Parang sabi ko, kana to, di ba na yung bahay natin?
Giba na nga.
Oo.
Butas-butas na doon sa loob. Lang siguro.
Naku, ko, sabi ko nga sa asawa ko, naku, asa- nandito na nga tayo sa sulok, mabaho pa.
Wala, wala kayong magagawa kasi sila pa yung may-ari.
Wala tayo tayong magagawa. Sabi nga ng asawa ko, wala tayong magagawa, nakikita na lang tayo.
Oo. Mm. Tiyagaan nyo na lang.
Saga na lang tayo, sabi niya sa asawa ko.
Mm. Yan, oo. Anuhin nyo na sikapin nyo na makapagtapos yung mga anak nyo.
Kasi yung, kasi sabi nga ng mga anak ko, Mama, ang baho-baho ng pandesal.
Pandesal.
<laughs> Tawag namin pandesal eh.
Pandesal.
Tapos,
Bakit pandesal?
Oo, bilog-bilog.
kasi,
Pandesal. Yung tae.
Ah, ganun pala yun.
sabi ko, naku ah, sabi ko, ang sarap ng pandesal natin ah.
Oh, Ano masasabi mo po?
Meron ka pang gustong sabihin?
Ayan, may na-receive ka about ah, galing sa kanya, galing sa akin, at sa mga sa team Kabisig.
Salamat po sa, sa mga binigay niyo sa akin. Na, magkahit, siguro pag pagsaluhan namin itong mga pamilya.
Yan. Ako nga, pinagsasaluhan na dito ng lamok eh.
Sal-
Tayo.
Napatawa sila.
Pinagsasaluhan na ako dito ng lamok eh.
Ayan.
Oo.
Salamat po sa inyong Salamat talaga. Maraming salamat po sa inyo sa mga pagbigay niyo sa akin.
Yan, malaking bagay. Ayan, no, napangiti ka namin. No? Sa amin, maliit na bagay o sa may
Kahit maba kahit mabaho yung kahit mabaho yung amoy ng baboy, okay rin sa amin dahil ganito talaga, ah, nakikita na lang kami.
no choice, oh, no choice. Oo.
Oo, pwede nyo na pong pag-anuhan yan, pagtiyagaan muna.
Oo, pagsalasaluhan niyo yan.
Makakaraos na din yan sa ano, ilang
Uh, sala- salamat
Kahit papaano ang
araw.
salamat po tayo, sa inyo talaga.
mm,